So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, ang vlog natin ngayon is bibidyohan natin tong mga full bloom na bougainvillea natin guys. Kasi ang dami nagre-request guys na mag-video daw tayo, tas bagalan daw natin yung pagbibideo. Tas isa-isahin natin tong mga namumulaklak na natin dito na bougainvillea. Kasi guys, nung nakaraang araw, mga nakalipas na araw guys, nag-video kami ni mama nito. Kaso nga lang, sabi kasi doon sa comment section is medyo malikot daw yung ano namin, pagbibideo namin ngayon doon. So ito ngayon guys, babagalan lang natin para mas maayos nyo makita. Ayan. Kasi medyo nakakahilo daw yung huling mga vlog natin nung nakaraan kasi nagmamadali.
Ano? Nagmamadali naman talaga ako doon eh.
Oo, yun. Di ba, aminado din si mama, nagmamadali din siya noon.
Oo, nagmamadali ako kasi nga madilim na.
Hapon na rin kasi yun guys.
Pasensya na po doon sa nahilo.
<laughs> So ayan, kaya ulitin natin guys. At sa amin na nagme-message din kasi sa amin na ano, iikot daw namin sila dito. Ayan.
Hanggang makapan tayo ng magandang kuha. Yan.
Ayan siya guys, so.
Kahit hindi na masyado kaming ano, basta at least ipapakita ko na lang. Yan, ayan. Hindi ko lang siya tiniman kasi kailangan ko talaga yung mga sayo niya dyan sa kanya.
Sayon. <laughs>
Yan. Ang Hawaii White, sobrang ganda ng dahon at bulaklak.
Ayan guys,
Kahit dahon lang, ang ganda na nila.
solve ka na sa dahon pa lang.
So, ikot-ikot lang tayo guys. Ikot-ikot lang namin kayo. Dalawa kami ni John kasi hinatid niya na ako sa bukid, maaga pa.
Bukid. Ayan guys, oh. Ito guys, multicolor to guys. Itong bulaklak nito, harap likod to, ang daming bulaklak. Ayan.
Yun doon sa likod ngayon, medyo hindi ka ano ba ngayon.
Ayun sa likod niya.
Oo, kasi tiningnan ko yan eh. Inikot ko kasi to. Ito kasi mas maraming bulaklak. Doon sa likod to.
Okay.
Naligtad ko. Parang siguro hindi ganong naaarawan. Kasi nga nakita ko doon parang ano, pareho lang naman sila gintrim ko.
Ayan guys, ang daming bulaklak.
Pareho ko lang naman sila gintrim.
So yun guys, ang lamig ngayon dito sa bukid. Pero pagdating ng tanghali, super init naman.
Oo.
Pag umaga, super lamig. Para kang naka-aircon pala dito.
Yan.
Ito, tricolor. Ang ganda rin ng tricolor na green ang dahon. So, ang sipag din mamulaklak.
Meron na bang ano? Meron na bang tricolor na variegated? Wala pa naman. Ah, meron na?
Meron ako doon, oh. Oh, ang dami ng bulaklak din ng ano, oh. Nung nakaraan, wala pa to. Chili na red.
Chili red.
Sobrang daming bulaklak din nila, oh. Hindi pa, yung iba hindi pa nakabukadkad. Papalabas pa lang. Pero pag nabukadkad na yan. Yan. Lemon yellow. Orange wonder. Yan. Ganda ng mga bulaklak nila ngayon.
Yun yung golden summer, purple?
Oo.
Or golden jackpot?
Oo. Yun ang tawag nila.
Ah, okay.
Yan.
Pink patch guys, ayan oh.
Pink patch.
May pink patch tayo dyan.
Oo. Mukhang to, marami pang akong puputulin, oh.
Kailangan triman yan guys, ayan, ganyan.
Oo, pag mas para maganda tingnan.
Ayan guys, marami may gusto dyan ngayon. Nung pinakita namin tong Nescafe, ang daming nagkagusto.
Oo. Kaya lang sa totoo lang wala pa akong ano, wala pa akong punla.
Wala. Wala pang maliliit niyan.
Sa mga iba siguro meron sila. Pero dito sa atin wala pa. Yan. Blueberry ice, papalabas pa lang. Din ikot dito tayo, balik tayo dito. Para lahat maipakwan natin sa kanila.
May pakita.
Oo, ito Hawaii Violet na yung mga matatanda na yung ibang mga bulaklak niya, maglalagas na. Pero marami na siyang kasunod ngayon, oh.
Ang dami naman ng bago.
Maraming bago na kasunod. Sobra. Hanggang dun sa mga ilalim, oh, meron, oh. Yan. Ganyan. Hawaii White, ganun din. Yan. Pedro Bambino. Ay, ang Pedro Bambino, nagsisimula pa lang silang mamulaklak. Simula pa lang lumabas yung mga bracts nila. Oh. Yan. Hindi pa nakalabas yung mga iba. Ang dami rin siya mamulaklak. Ayan, grafted. Iba-ibang variety. Din ito, salmon. Yan. Ang dami mamulaklak din ng salmon. Yan. Yan. Ang ganda ng mga bulaklak ng salmon. Ayan kayo. Yan sila. Din dito tayo. Yan.
Yan sila guys. Yan. Yun, doon tayo galing. Paikot dito. Yan. Yan yun dito. Ito pa, umpisa pa lang ang bulaklak nila guys. Yan. Tapos, dito, merong snow orange na grafted. Daming bulaklak din, oh. Daming bulaklak din ng snow orange. Lahat naman ng mga bougainvillea eh, masipag mamulaklak. Meron lang na mangilan-ngilan na malalaki ang mga dahon. Magaganda ang bulaklak nila. Pero parang hindi sila ganong masipag. Ayan yung binlog natin nung minsan. Ito, oh. Yung nag-force bloom. Yung pinilit natin siyang mulaklak kasi ang dami ang dahon, walang bulaklak. Yung ngayon, nalaglag na yung mga dahon niya. Ayan, sa ilalim dami. Yan. Pero ang kapalit niyan, ay oh, punong-puno siya ng bulaklak. Ayan. Ayan sila. Paborito ko din to eh. Sobrang ganda din niya. Yan. Sobrang ganda. Ayan. Daming bulaklak. Lahat naman ng mga bougainvillea ngayon guys. Dahil tag-init na. Yan. Punong-puno. Dito. Dito nagsisimula pa lang. Yan. Dito. Yan. Yan. Ito punong-puno din. Yan. Ito. Sobrang daming ano. Sobrang daming ano ba to? Lemon yellow. Natabunan sa ilalim yung iba. <laughs> Ang lemon yellow kasi mahaba ang mga sanga. Kaya natatabunan yung nasa ilalim na hindi siya gaanong mahabang mahaba. Ayan. Pero ang ganda nito guys, may orange din oh, fire opal. Tapos may ruby, saka may flame pa rin oh. Maganda ang combination dito guys. Yan. Hindi kasi sabay-sabay eh. Papalabas pa lang yung mga flame at saka fire opal at saka ruby. Pag sabay-sabay na yan, ang ganda. May white din dito sa kabila oh. Yan.
Naka-box type yan siya. Ito naman, nakakawa. Ayan. Then, dito tayo. Ito nagsisimula pa lang mamulaklak. Oh. Yung isang puno natin ng ano, ng splash. Then ito. Ito kay Ma'am Rochelle na ito. Sobrang daming bulaklak. Yan. Sana pagdating ni Sir, may bulaklak pa din ito. Sana, ano, pagdating niya sa December, full bloom para ma-enjoy yan ng isang buwan siya dito. Ayan. Kay Ma'am Rochelle yan. Dito tayo. Ayan. Muna natin sila. Ganyan. Ayan. Super duper daming bulaklak ulit. Ayan, may iba-ibang klase, ibang-ibang variety ang nakagraft. Ayan. Hawaii White. Ang dami kong Hawaii White ah. Paborito ko talaga siya. Ayan, ganyan ang itsura dito sa umaga. Ayan, masarap magkape. Ito yung palibot nyo. Ganyan. Ayan. Ito, Moonlight Jewel. Ayan. Ganyan itsura niya. Mga grafted. Ito ang Pedro Bambino, oh. Dito sobrang ganda nila kasi yung dito banda, nakabukad ka na doon sa kabila, hindi gaano pa. Oh. Ang dami. Pedro Bambino. Ang ganda nila. Yan. Ano yan, be? Pedro Bambino.
Oo.
Yan.
Ang ganda.
Ang ganda nila.
So, naayos ko na yung ano, water pump. Yung motor.
Water pump. Ah, kaya pala nawala ka.
Oo. Naayos ko na para ano.
Ito, Orange Moonlight.
Oo, yan. Orange Moonlight.
Ayan. Labas ako. Yan, ikot tayo dito. Dito, meron pa dito. Ito.
Ito, Violet September. Ayan guys, oh. Ayan guys, tingnan yung bulaklak niya. May pagkabatik-batik din siya guys. Ayan, oh.
Para siyang ano, para siyang Christina saka Red September.
Oh.
Kaya siya tinawag na violet kasi violet nga yung ano niya.
Yeah. Violet September nga siya, di ba?
Oo nga, yun nga. <laughs>
Ikaw talaga. Kaya nga, kwan.
Fire Opal, ayan.
<laughs> Yung dinugtungan sa kanya, hindi ko pa na ano. Hindi ko pa natanggal. Yan o.
Ay, ito ba yung ano, sa original na ano?
Oo, yan ang original.
Ah, 21J pala ang original. Maganda.
Grafted. Mga grafted na yan guys dyan. Grafted din yun. Ang dami-daming bulaklak ng lemon yellow. Sobrang ganda ng lemon yellow. Yan. Yan, may lemon yellow ulit tayo dito. Papalabas. Yung sa likod na yan ang maraming bulaklak. Kwan yan.
Alfonso.
Alfonso.
Oo nga no, ba't itong Alfonso dalawang kulay? Grafted ba yan?
Hindi. May kuminsan kasi may naghahalo talaga.
Ah, yung naghalo lang.
Hindi mo maiwasan, oo.
Oo. Akala ko tuloy meron siyang ano, halo.
Yan. Ito, mong ipinapakita dito mga grafted siya na malalaki. Or meron din nakatimba na mga rooted. Mangilan-ngilan sila.
At saka guys, kung napanood nyo pala yung video ko kahapon, ito lang pala isa sa mga bougainvillea guys na matagal mahulog yung ano, matagal mahulog yung bracts niya. Sa mga iba sa susunod kong mga video guys, pag-uusapan natin yung mga mabibilis mahulog saka yung matatagal mahulog guys. Ipagsasama-samahin natin yung mga ano nila, category nila, kung saan ba sila na ano. Kasi guys, maganda kasi na pag mag-graft kayo, pagsama-samahin niyo yung mga mabibilis mahulog na bracts kaysa doon sa ano, maganda sama-sama sila. Para matagal din sila, matagal din na maano yung bulaklak niya. Ayan.
Pink patch. Yun, dito tayo.
Ayan guys, medyo marami-rami tayong ano dito. Hawaii White saka Hawaii Violet. Ay, ang Hawaii Violet pala iilan lang. Ang marami Hawaii White.
Marami akong Hawaii Violet, hindi ko pa nailagay sa ano.
Ah, hindi mo pa na-transfer?
Oo.
Kasi pansin ko maraming Hawaii White.
Sunod na araw pa siguro. Ito, ang ganda de guys, oh. Ganda rin ang puno nito. Hindi ko pa lang nilalinisan.
Ayan guys, oh. Formosa. Formosa ba?
Oo.
Ang daming bulaklak.
Eh, hindi ko alam kasi dati Formosa dito na nilagay ko, ano lang. Variegated. Ngayon yung iba nag-green na yung ibang dahon.
Ah, variegated. Ah, oo, variegated nga siya guys. Ayun, oh. Variegated yung dahon niya.
Nag-ano, bumabalik siya sa green. Sige lang. Sige lang yan.
<laughs>
Ganun talaga. Bumabalik sa original.
Oo.
<laughs>
Bakit?
Yung ano, wala, hindi ko na <laughs>
<laughs> Kala ko no.
So ayan guys, so, ano na? Ano yan? Strawberry.
Ano strawberry?
Blueberry!
Aray ko! Ba't ka namamalo?
Ang gulo-gulo.
Ang sakit eh.
Ang gulo-gulo mo kasi. Blueberry. Ayan guys, blueberry.
<laughs> Maliliit din ang mga dahon kaya ang ganda nila i-graph.
Blueberry ice. Strawberry tuloy. Blueberry.
Ito yung strawberry.
Yan. Yan ang strawberry red.
Oh, yan. Ganyan ang itsura ng strawberry red. Oh, yan. Ang daming bulaklak, oh. Yan. Tapos ang sa likod niya ay bridal white.
Bridal white.
Ang bridal white sa likod pa, ano pa lang siya, pa bloom.
Yan ang number one talaga para sa akin, pinakamaraming bulaklak. Bridal white.
<laughs> Ako Hawaii white at saka Hawaii violet. Din ito,
Orange moonlight.
orange moonlight.
Ay hindi, Orange wonder.
Ah, oh, orange wonder.
Orange wonder yan.
Pa-bloom pa lang siya, hindi pa gaano naka-bloom. Ganyan itsura niya guys. So, ay nako. Hmm? Ang sarap mag-ano. Alam mo sa totoo lang, nakakaano dito. Ah, hindi naman sa ano, pero pag ganito talaga ang ano mo.
Environment.
Oo, yung paligid mo. Kahit siguro meron kang problema, kahit papano matatanggal. Nakakaano. Ito rin. Ito, nang nilagay namin dito ni Jan, hindi pa to siya, wala pa gaanong bulaklak. Pero ngayon, ayan na sila guys, oh. Hmm? Ganyan ang mga bracts ng Christina. Ang ganda ng bracts ng Christina, oh. Ang ganda talaga. Oh, ayun ang ano. Yun ang Orange Wonder. Tapos ito yung ano, nakagraft na,
Hawaii white saka Hawaii violet.
ayan. Ganda din nila. Yan.
Dito, gala mo dito.
Teka lang. Ito pang isang ano, oh, grafted din, oh.
Multicolor. Ang daming kulay. <laughs> Siguro, ilang variety to? May walo?
Oo.
Mahigit pa.
Walo, mga walo siyam.
Oo, yan. Iba't ibang variety yan, guys.
Ayan ito. Yan yung, ayan.
At saka guys, pag namili pala kayo ng ganito sa amin, yung mga ganito na multicolor, kung mapapansin niyo yung puno niya, di ba mapapansin niyo medyo ano siya, madumi or maitim. Kasi syempre, tinutubuan ng ano dito, ganyan. Dumidikit yung mga dumi-dumi. Pagka kunwari nabili nyo, pwede nyo ipalinis yan guys. Kasi kung mapapansin nyo yung binilag natin na nabenta natin sa Batangas, nilinisan natin yung puno, ang ganda tingnan, ang linis. Kulay puti.
Yun kasi ang ano, request ng may-ari.
Oo, linisan daw.
Depende naman yun eh. Yung iba kasi gusto nila hindi nalinisan, gusto lang nila na natural lang.
Para magmukha siya matanda. Oo, magmukhang matanda talaga yung ano, puno.
Naging natural. Ay, sobrang daming bulaklak niya, oh. Yan.
Yan. Ngayon, ano ko ngayon, itaas ko lang to. Ikot ko lang. Diyan banda yung araw, kaya medyo nagsasalungat. Ayan. Ganyan ang itsura guys. Yan. Ito yung grafted na nakuha ng taga Batangas. Nilagay ko dito sa gitna muna. Yung mga yan. Kung ano yung bulaklak eh, patanggal na. Pag may time ako tanggalin ko. Ang dami na naman kasunod oh. Ayan siya. Ito yung puno nung kasi yung kanya yung. Aray ko, aray ko. May nangangagat. May nangangagat ah. Ayan. Ang ganda ng pagkalaylay kasi ng mga sanga. Medyo magputol lang ng kaunti para makita yung puno. Yan. Ito pa, bulaklak pa lang din kasi oh. Madami na. Papalabas pa lang. Ayan. Ayan, ang itsura ng garden ngayon. Ayan. Ganyan ang garden natin ngayon oh. Ayan. Dito tayo, punta tayo dito guys. Meron pa dito eh. Yan, may white tayo dito na bridal white. Hindi ko siya gingrapan. Kasi gusto ko siya eh. At saka gusto ni Jan kasi yan eh. Lahat ng mga ganyan ayaw niya pagrafan eh. Yan, matangkad yan. Ayan pa. Dito sa baba. Yan. May lemon yellow. Mayroon tayo yellow fantasy. Ito pa. Din ito. May isa pang nakagraft dito na chili variety. Lahat ang nakagraft. Ayan siya. Ayan. Ayan. Doon banda, wala gano'ng may bulaklak. Magulo pa doon. Ito, may kwanto eh. Mga opal ang kasama dito. Opal. Tapos nilagyan ko lang ng Brisa red. Ayan dyan. Din dito pa. Ito. Ito guys. Ayan, ito.
Kikoy! Kikoy! Pink patch ito, guys. Tapos ito yung kay ma'am sa Quezon City. Yan. Hindi ko pa na-transfer. Ito yung kanyang ano. Ito yung kanyang ano ba tawag dito? Ano ba tawag dito? Sophia Indiana. Kay ma'am ito sa Quezon City eh. Yan. Dito, meron pa dito tayo papakita. Yan. Ang haba, hindi ko siya natriman. Kailangan kasi niya yung ibang mga talbos niyan, ipupunla niya. Pag umuwi kasi siya galing sa school, pag ano, sa hapon, nagpupunla kasi siya ng ano eh, mga tangkay. Pinuputol yan, nag-ano siya. Nag-ICU siya. Yan, pa-bloom pa lang oh. Magsimula pa lang siya. Ito, ang haba din. Yan. Dito tayo. Ito, papalabas na yung mga bulaklak. Yan. Ito din. Kay ma'am na ito sa ano, sa Batangas. Kanya na yan. Yan. Ito yung mga semi-semi bonsai-bonsai natin dito na maliliit ang ano, mga paso. Ayan. Chili variety, kaya lang mayroon na may-ari din yan. Ayan. Ito. Yan. Yan, ganyan yan oh. Pink patch yan guys. Yan. Pink patch. Yan. Be, ano na be?
Okay na?
Itong kay ma'am ano? Ito, sama natin to kay ma'am.
Pwede.
Ito yung kay ma'am sa ano, kay Ma'am Rochelle. Ayan. Nag-ano na yung mga kulay nila. Mayroon namang mga bagong palabas na naman ulit. Yan yung Sakura Bilikan. Then dito, ang ganda ng blueberry ice. Meron siyang Hawaii white. Tapos mayroon siyang chili pink.
Ayan guys, so naglalabasan na yung mga bulaklak. Kasi nung nakita to ni ma'am, wala pa siya gaanong bulaklak.
Oo. Wala pa.
Pero kasi ngayon, oh, ang gusto lang nila guys yung puno.
Ang gusto lang nila yung puno.
So ngayon, na lumalabas na yung bulaklak nila unti-unti, mas lalo siyang gumaganda.
Oo. Medyo humaba yung iba na ito. Triman ko na lang ito siya. Ito yung isang gustong-gusto ni Sir, oh.
So yun guys, magbibideo rin pala kami na ano, yung magtitrim kami ng mga humahaba na sanga. Yung sa mga ganito, kunwari nakapabilog siya, tapos biglang may isang humaba. Kung paano ba yung proper na pagtitrim dun sa kanya. Kasi yung iba takot daw na mag-trim pag medyo mataba na yung sanga or malaki na.
Ang ganda.
So ngayon guys, ipapakita rin namin sa inyo pagka ano, nagkaroon ng time. Kasi ano ko kasi, mag-daily upload na ako. Kailangan natin talaga mag-daily upload para at least updated na kayo dito sa bukid. Pakita mo to mo.
Ito pang
Ganda ng ano.
Arjuna.
Ang ganda ng bulaklak niya guys.
Arjuna. Tapos yan.
Ah, Christina. Akala ko kamo dati guys, itong Christina, pati itong Arjuna is same lang. Kumbaga parang nag-fade lang yung ano, yung pala iba. Magkaiba pala talaga sila ng variety.
Christina. Arjuna.
Oo.
Tapos Blue Wave. Yan. Ang ganda din ng Blue Wave.
Mm.
Kasi ang ganda rin ng pagkabarigitid ng dahon, eh.
Oo ba? Ito, dami. Ito, makita mo to. Ito guys, oh, ang daming palabas oh.
Oo, ang sipag din nila, oh.
Ang sipag mamulaklak.
Ayan, punong-puno rin, oh.
Mm. Pag nag full bloom na to mga blue wave guys, mas maganda.
Tapos may yellow dyan. May pink. Ito, ano to eh, Vietnam mix to.
Oh, may red pa.
Tapos may yellow dito, may red.
Ito.
Oo, hindi ko lang sure.
Ay, ruby ba to?
Ruby.
Ah, may ruby.
Eh, hindi ko alam kung may white dyan.
Yan.
Yan, dito na tayo sa iba. Ito, yung sa kanya. Ay, ma'am pa rin to. Ang dami na naman lumalabas na bago, oh.
Nabulaklak.
Ang ano ko lang talaga dito, gusto ko pagdating ni sir kasi sa 17 ng December, madami siyang bulaklak.
December.
Para isang buwan lang naman si sir dito eh. Ito rin oh, sa kanila pa rin to. Ang daming bulaklak din. Yan, kay Ma'am Rochelle pa din to. Yan. Dami. Ito hindi ko lang sure kung kukunin pa to ni Ma'am Rochelle. Yan. Yan. Daming bulaklak din. Yan. Yan. Ito pa. Ma'am Rochelle pa rin to. Yan. Ito pa. Yan. Yan, yan. Daming bulaklak. GB! Ano na? Ayan, mayroong mahahaba dito nung kay Ma'am Rochelle. Puputulan ko nga yan.
Titignan ko yung oras eh. Papasok na rin ako.
Ano oras na ba?
Nalibot mo na sila?
Oo, tama na ito.
So ayun guys, sana nagustuhan nyo yung paglibot natin ngayon dito sa mga bougainvillea natin. Then abangan nyo pa yung mga upload ko bukas pati sa mga susunod na araw guys kasi marami pa akong ituturo dun sa inyo. So yun guys, kita-kits tayo ulit sa susunod.